Ipahimangno ang Securities and Exchange Commission sa katauhan magmatngon aron dili mabiktima sa mga modus kundi dina uban migamit pa sa ngan sa ilang ahensya ani ang report ni Alan Domingo. Gibotzak ni Attorney General Marie Rosales Teves Securities Counsel 2 sa Securities and Exchange Commission Cebu Extension Office nga mga modus nga nahimo sa ubang tao o grupo aron makapamiktima sa isig Sama na lang sa paggamit sa ngalan sa Osaka Legitimate Corporation isip kabahin sila sa maong kumpanya. Diolagway sa SIG official nga dili ingunian ang kadaghan ng kaso sa inguniining nga modus din sa ilahang area sanglit mo verify naman mismo ang tao sa ilang buhatan. Muhatag sila fake documents to the public nga registered daw sila sa SEC because ah, sila nakita na marag sample siguro sa sa online na ilalang alter para motuo ang mga tao. That's why it's um, important na even though nagpakita ang isa ka corporation o registration documents, mas better gapon mo check with us. Usa-usab tinunto nga nasuta sa SEC ang investment scheme nga nag-promise o hilabihan ka na return of investment. Sama sa double your money, din hulagway kini nga too good to be true. Aron Malikay, nga dili mabiktima niini, ni lan, dili lang siguradohon nga registrado sa SEC ang kumpanya. Kung dili, adunyan kini, secondary license to solicit investment ug ang mga tao nga mga hinti sa publiko at doon lisensya sa pagkuha sa investment. May pahimang nausap ang sa mga tao na sa Mutual Benefit Association sama sa paluwagan o hulog-hulog gikinahang lang kini gamit ang endorsement gikan sa Insurance Corporation. Ginugang ni Tevez nga aduna na mga napasakanog kaso o gani at doon na konbikto, gumikan sa paghimo o tinunto. Nagpakita lang kuno kini sa seryoso sa ilahang pagbukod sa mga nalambigit sa mudos. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live